Good day mga kaisla! Tayo nga pala ay bumili ng similya ng bighead or mamali, size two, three, and four. Dahil nga bare months na ngayon at kailan lang luminaw ang tubig at gumanda sa ating lawa, eh medyo kabado kaming maghulog ng similya ng tilapia. Dahil sa nangyari nga nung nakakaraang taon na nalugi kami sa ikinarga naming tilapia dahil nagkamatay. Ito nga pala mga kaisla, ang binili nating bighead ay two thousand pieces. Ayun no. May size number two, three, and four na similya ng bighead. Uh, kakarga natin siya sa limang cage, limang butas. Hahatiin ko lang siya sa four hundred bawat isang butas ng cage. Para sa ganun, hindi sila sobrang siksikan at makalaki din sila ng maayos. Sa pagbibilang nga pala mga kaisla ng similya ng bighead, ang gawain ng mga taga-amin dito sa isla, eh, bibilang ng twenty piraso at sisigaw ng twenty. Para automatic, yung isang bilang ay katumbas ng twenty piraso. Kaya ganyan, mano-manong bilangan talaga. Isingit ko na nga rin pala sa inyo mga kaisla, ang mga alaga nating cage na nasa tabing lawa lang, o ay, tabing lawa, este malapit lang sa gilid, eh mahina talaga ang laki ng isda sa bandang gilid. Kaya karamihan ng mga nagke-cage sa atin ngayon, mapapansin nyo, kahit nasa parteng kalautan na may mga cage pa rin, dahil na doon yung mabilis na laki ng isda. Dahil mas malakas yung agos, mas maraming pagkain na kanilang nakakain. Kaya dun po sa mga nagpapaalaga ng mga fish cage, sa mga taga-isla, eh kung ang cage niya po ay nasa parteng gilid, doon sa medyo mababaw na lugar, eh mahina po talaga lumaki ang isda. Kami din po mga kaisla, nagbabalak na kami maglipat ng cage sa kalautan or doon sa pinakamalayong pwedeng abutin na paglagay ng cage. Eh wala pa lang pong budget, kaya sabi namin yung budget na gagamitin sana natin pampalipat ng mga cage, eh ilaman muna natin. Testing muna tayo uli ng another isang taon, dalawang taon dito sa parteng gilid. Kapag wala talaga, eh iwanan na natin tong pwesto sa gilid. Pumunta na kami roon sa laot. At sa mga gusto pong bumili ng similya ng big head carp or mamali, eh P M lang po kayo sa akin. Ah, may makukuhanan po tayo at may mapagsasakyan na ring bangka para i-deliver sa inyong lugar mismo. Yun lang po. Maraming salamat sa panonood.